November one, kahit November two. Ito ang panahong ang madalas na patay na lugar nabubuhay. Lugar ng mga patay man kung maituturing ang sementeryo. Para sa ilan, dito nabubuo at nagpapatuloy ang buhay. Ang mga pangarap, ang silip sa kinabukasan. At ngayon, sisilipin ko ang buhay nila.
Ngayon, nandito ako ngayon sa Manila North Cemetery. At napanood ko kasi sa Mini Miss U na isang contestant doon nakatira sa sementeryo.
Saka alam ko din, Chang, nakatira sila sa loob ng sementeryo. Hindi ka ba natatakot dun sa loob?
Hindi po. Mas mahalaga kasama ko ang dam, yung mami ko at daddy ko at kuya ko. Ayun lang po yung gusto ko, pumunta doon sa bahay. Kaya okay lang po kayo sa cemetery yung bahay namin. Mas mahalaga, kasama ko lang po yung mga pamilya ko.
So naisip ko na paano nga ba ang buhay ng mga tao na naninirahan sa lugar ng mga patay. So naisip ko, yun yung gagawin natin episode ngayong pangalawang documentary natin sa Aljon Documentaries. At ngayon papunta tayo sa bahay ni Sir Ajay na isang nakatira dito sa sementeryo at pupuntahan natin yung mga nililinisan niyang puntod dahil yun yung trabaho niya at titingnan din natin yung bahay niya, syempre yung pamilya niya, kung paano sila naninirahan dito sa loob ng sementeryo. Tara!
Medyo nahirapan kami sa paghahanap kay Sir Ajay sa laki ng sementeryo. Hanggang sa
Hello po. Ikaw po si Sir Ajay. Aljon po. Ma- malayo po yung pinanggalingan niyo?
Doon pa, sa, sa taas.
Ah, so doon po kayo nakatira?
malayo-layo pa ang kanyang bahay sa meeting place namin. Kaya naman nag-alok na rin si Tatay Ajay na sumakay sa kanyang tricycle papunta sa kanila.
Ah, ito po ang mga binabantayan. May second floor po.
Opo.
Sa tagal-tagal nyo pong nakatira dito sa sementeryo, kamusta naman po yung paninirahan dito?
Maayos naman. Maayos naman yung pag ano namin dito. Kaya pag kailangan dito, malinis ka sa paligid kasi kung may reklamo ka, ano ka sa opisina.
Mm.
Kailangan malinis ka sa paligid.
Malinis sa paligid.
Hmm. Kasi kung marumi ka sa paligid, may nagreklamong dalaw, magano ang opisina, paalisin ka rito.
Mm. Masaya naman po kayong nakatira dito.
Ay, masaya dahil wala naman kami ibang pupunta, kundi dito lang din.
Dito nyo na po ba nakikita sarili nyo tumanda?
Baka siguro kung ano di, kasi may bahay nga kami sa probinsya, hindi naman namin nauuwian.
Sa ano, sa paninirahan po dito, ano yung pinaka problema nyo na halimbawa, sa kayo nahihirapan? Halimbawa, kapag walang kuryente, umuulan na malakas,
Minsan yung pambayad ng kuryente, kung ano, dahil matapat na wala ka, walang trabaho, tas may bill, yun ang pinoproblema namin. Yun ang doon ako nangungutang.
doon ka nangungutang.
Oo.
Talagang dikit po ang mga ito sa mismong bahay nyo.
Hmm, hindi, et, ito naman, nakiusap ako dito, ginawa kong doon sa kabila, C R. Tapos ito, kanila sakop nila to eh. Wala silang binabayaran dyan, ako na nagpipintura.
Kaya po, libre nyo na po sila.
Mm. Libre ko na sa kanila yon.
Kasi pinayagan kayo.
Mm.
Uh, tuloy po kami, tay.
Mm.
Salamat.
Ito yung bahay ko.
Malinis at makulay ang kanilang munting bahay. Natuwa ako sa nadatnan ko dahil alam kong kahit kapos, inabala ni Tatay Ajay ang tahanan para maging kaaya-aya ito.
Dito ako natutulog.
Dito po kayo natutulog.
Oo, yung mga yung asawa ko sa itaas, yung mga anak ko.
So, nandito din ang... Ito po ang kusina nyo, tay.
Ito yun. Mm, ito yung C R namin.
C R. Ano po ang nasa taas nyo po?
Ganyan bahay din. Yung, sila, doon sila natutulog sa itaas.
Pwede po bang umakyat?
Pwede.
Ah, sige po.
Kaya lang, medyo makalat.
Okay lang po.
Dito naman natutulog yung...
Ah, may secret pang ano.
Dito natutulog yung ano ko, yung anak kong bu-, isa, buntis.
<laughs>
Yung may asa, pamilya.
mm. Siya lang po mag-isa dyan matulog.
Oh, silang dalawang mag-asawa.
Sino po natutulog dito sa taas?
Yung asawa ko, saka yung isang anak ko, saka yung apo ko.
Oo.
Pag ano, maaga rin ako nagigising, mas gusto ko sa baba dahil nakakapanood ako ng...
Ah, kasi malaki yung T V.
Oo. <laughs> Mahilig din ako manood ng YouTube eh.
<laughs> Ang YouTube. Ano, paano po yun? May wifi po kayo dito?
Eto.
Ah, oo nga, may wifi sila guys. Oh. Pag umuulan po,
Ayan, may mga butas na yan, tumatagas.
oo. So, nilalagyan nyo ng mga timba, ganun, para...
Oo. Hmm. Di, natira ako dito, nineteen ninety-five pa, dito na pinanganak yung mga anak ko. Pero napunta ako dito, nineteen eighty-six. Pero nung ano, nineteen eighty-six, doon pa ako sa bahay ng lolo ko, yung inuupahan niya.
Mm.
Tapos nung nagkaroon ako ng pamilya, doon dito na rin ako.
Nag-umpisa po kayong tumira dito, kaya lang po mag-isa muna.
Hindi, may asawa na ako.
May asawa na agad kayo.
Nung natira ako rito.
Ah.
Yung mga anak ko, yung mga kasama ko mga mintura, yan, puro ganito lang din. Yung anak ko, nagta-tricycle, dalawa sila, tig isang tricycle. Kaya palengke lumalabas yung, yung isa sa ano, Blumentritt. Yung isa, minsan sa palengke, di, minsan dito.
Dito sa bahay nyo, Tay, magkano ang binabayaran yung kuryente, tubig?
Ang kure.
Libre ba yon o ano?
Hindi, may etong kuryente na to, nakasubmeter kami doon. Eh, anim kami mga nakakabit dito. Kanya-kanya kaming, ano, minsan umaabot ng ang ilaw ko, dalawang libo.
Dalawang libo? Mataas din, no?
Mm-hmm.
Sa tubig po.
Sa tubig, may poso lang din, nakaano lang din, naka-konekta lang din ako doon sa ano, may kontador din yung ano, mag gumagastos kami ng ano, six hundred.
Paano po yun, Tay? Ah, sa dami ng ginagastos nyo, paano kayo kumukuha ng pambayad?
Nakakaraos din naman eh.
Paglilinis po ng mga puntod.
Mm-hmm. Minsan may mga nagpapagawa sa amin kasi pag minsan pag may mga namamatayan, lumalapit sa akin. Eh, doon kami nagkakapera pag ano, pag wala, nagtsatsaga kami kung ano, nangungutang kami ng pera. Ah.
Kapag po ganito, papalapit na ang undas, gaano karami ang nagpapalinis po sa inyo ng puntod?
Marami rin, dahil halos lahat ng mga alaga ko, marami rin na kasi akong alaga. Halos lahat pinipinturahan ko rin. Ay, gumagastos sa pintura lang, gumagastos ako ng mahigit ten mil.
Gaano na po karami yung napipinturahan nun?
Marami na rin, nasa sixty, mahigit.
Hmm, madami na. Bawing-bawi sa bayad po, no?
Opo, ba, eto, pag ganito, bawi lang kami sa, ano, parang ito na ang pinakapasko namin.
Ah, ito yung pinakamadami kayong blessings, no?
Oo. Oo.
Kanina po, papunta tayo dito, nagta-tricycle po kayo. So, bukod dun sa paglilinis ng puntod, yun din yung ano nyo.
Tatricycle din ako minsan, oo.
Paano po pag ano, konti lang yung nakukuha nyong pera sa isang araw, ano po yung binibili nyo? Anong inuuna nyo?
Pagkain, siyempre. Mga, oo, oo.
Pagkain.
Kasi may, ang bigas namin, minsan pag may pera kami, bumibili kami ng, ano na, kalahating kaban.
Mm.
Pero pag wala, may kakainin kami, di bali yung ulam. Madali na lang yung ulam, diskarte yan.
Matapos naming libutin ang bahay ni Tatay Ajay, pinakita naman niya sa akin kung paano niya ginagawa ang paglilinis at pagpipintura ng puntod. Nakitulong na rin ako. Mabilis lang ang trabaho, pero masaya. Isang beses sa isang taon, may remodeling kumbaga ng mga bahay ng patay.
Ah.
Pag ganito po, nililinis nyo muna bago pinupun- pinipinturahan.
Mm-hmm. In-discover na namin to.
Ah,
Dati sila namimintura dito, eh, namatay na yung tagapagpintura ni nanay.
gano'n nyo po katagal lang pinu- pinipunturahan to?
Matagal na ito. Maliliit pa itong mga anak ko. Nung...
Ah, anak nyo din po siya.
Ayan ang panganay ko. Mm-hmm.
Ano pong pangalan nyo, kuya? B J. Ilang taon ka na? twenty-eight. May pamilya ka na din?
Yun, yun naman bahay niya.
So sa gantong paraan na tutulungan mo rin ang tatay mo.
Ngayon, tulong-tulong kami pag ano.
Kapag nagpapapintura po sila, kayo po ba ang nasusunod kung anong kulay o sila?
Ay, hindi. Sila. Sila ang ano. Tinatanong namin kung anong gusto nilang kulay. Dahil sila nagbabayad, kailangan sila masusunod.
Ilang taon nyo na pong alaga to?
Ma... Ila, ila, limang taon pa lang kayo, B J, nung ano natin to, no? Limang taon pa lang yung panganay ko naging alaga ko to.
Talaga?
Mm, nung
Anong edad po kayo nagsimulang mag-alaga ng mga puntod?
nineteen eighty-six, nung...
Ano mismong pagkapunta nyo po dito?
Mm, ah, pag, pag, ano, mga isang taong, mga, siguro, nung pagpunta ko rito, hindi pa namang sakto nagbabantay na. Mga, nag, mga ilang taon pa.
Mm.
Sama-sama pa lang ako sa trabaho noon, wala pa akong alam.
Mm. Kumbaga, inaral nyo po muna, no?
Mm-hmm.
Bakit po ba kayo napadpad dito sa sementeryo? Bakit ito yung napili nyong ano?
Kasi doon sa amin, sa probinsya, wala kaming hanap buhay doon. Hindi naman ako mahilig sa bukid.
Ah, so taga-bukid po kayo dati.
Mm-hmm. Nagbubukid yung tatay ko noon.
Tay, sa tagal nyo pong ano, nakatira dito sa sementeryo, may na-encounter na ba kayong mga <laughs> multo?
Multo?
Ganon?
Siguro, wala akong na-encounter na multo dahil maano naman ako kasi sa mga buto ng mga tao dito. Pag may mga tinatanggal kami, kahit saan ko na lang inililibing, basta hindi lang kalat-kalat.
Oo.
Kaya siguro hindi, hindi wala rin nagpapaki, ano, papag, ano sa akin.
Hindi na din po kayo natatakot?
Hindi. Dito, tignan nyo, maki-, gusto nyo makita yung mga pinaglilibing ko mga walang bayad, yung mga buto, tara.
Mm. Ah, sige po.
Pinakilala niya rin sa akin ang kanyang ibang alaga. Pero may isang bahagi ng tour na nakakalungkot. Dahil kasama man nila si Tatay Ajay at ang kanyang pamilya, ang kanilang tunay na kapamilya, parang nakalimutan na sila.
Mga hindi na dinadalaw yan. Oh, two thousand four pa, oh.
Lahat po yan, mga bungo-bungo na.
Mm, mga bungo-bungo na yan.
Nagkasya po sila sa maliit na pwesto.
Hindi, ano lang, nakasako lahat yan. Kanya-kanyang sako.
Paano nyo po nalalaman na hindi na talaga babalikan ng mga pamilya nila?
Hindi na sila dumadalaw. Ito, meron pa rito. May mga to.
Lahat ng to, wala nang bumibisita.
Pero itong mga bata na yan, meron. Ito, ito, marami pa rito. Kaya sa saan sulok ko na lang nilalagay.
Libre nyo lang pong ginagawa yan.
Mm, libre lang yan, wala nang mga...
Bakit po, Tay? Bakit nagkukusa kayong ilibing yung mga hindi na binibisita?
Yun, yun nga, ayoko naman kasi ng kalat-kalat. Kasi pag yung kalat-kalat, kawawa naman sila.
Naawa din po kayo.
Oo. Kaya kahit na walang bayad, kahit na saan sulok ko lang nilalagay, at least nakalibing sila na maayos.
Oh, ang dami na din, no?
Mm-mm. Mga nanggagaling sa ganito yan. Kasi pa five years namin ito.
Mm.
Kontrata. Pagtapos na yung kontrata, papalitan na. Yan, dyan namin nilalagay. Kahit pa saan sulok ko na lang nilalagay.
Oo nga. Pwede po ba nating puntahan yung ano, mga anak niyo po at pamilya nila?
Tara! Oo.
Dito na rin lumaki ang pamilya ni Tatay Ajay. At sa karatig puntod lang din, bumuo na ng bahay ang kanyang anak.
Ito na po ang kabuuan ng bahay niyo. Ito ang anak niyo.
Anak po ng asawa ko po.
Ah, ilan ang anak niyo?
Isa, magdadalawa po.
Isa, dalawa.
Ilan taon ka na, kuya? twenty-eight po.
Dito na kayo natutulog, nanonood ng T V.
Opo.
Yung lutuan. Ah, nandun yung lutuan.
Ano, yung...
Shelane. Ito, may aquarium pa kayo. Ah, ano to? Gagamba to ah.
Ito po may ano po ako, flower horn.
Patingin nga. Maliit pa, ano?
Hmm, maliit po.
Gano'n na katagal yun? Na,
Three, three weeks po yan.
ah, three weeks.
Nakakuha ko lang po ng ano.
Ito, mahilig ka talaga sa gagamba? Bakit gagamba ang naisip mong alagaan?
Hilig ko lang po din yun.
Hilig mo.
Hmm.
Nung bata ka pa.
Hmm. Naano kasi ako yung mga naglalaban ng gagamba maliliit.
<laughs> Paano mo nakukuha yan?
Yan, binigay na sa akin yan.
Binigay lang.
No.
Paano mo inaalagaan yung gagamba? Anong pagkain nila?
Binibilang ko siya ng ano, super worm. Pagkain ng isda ko, pinapakain ko rin sa kanya.
Binibili mo pa. Ah, kinakain din nila yun. Gaano mo nakatagal alaga to?
One year na po yan.
One year. Nag, ano ka, nagbe-breed ka?
Hindi po.
<laughs> Tulog lang sila, no?
Hmm, tulog po yan. Sa gabi.
Akala ko, aquarium na walang laman na isda.
Sa,
Ayos. Ito ano to?
ano po yan, mga pyesa ko po ng motor. Binebenta ko po.
Ah, nagbebenta ka din. Magkano ang bentahan dyan?
May isang daan, may one fifty, mga ganun.
Saan mo kinukuha tong mga to?
Binibili ko po sa ano, Shopee.
Shopee.
Hmm, binibili ko marami yan.
Ito ang panganay. Tama ba?
Ito po panganay. Panganay po ng asawa ko to.
Pa- panganay na asawa mo.
Ito po panganay ko.
Ito ang anak mo.
Panganay ko po.
Gano'n na kayo katagal kasal?
Hindi po kami kasal.
Hindi pa kasal.
Hindi po.
Gano'n na kayo katagal nagsasama?
Magdadalawang taon pa lang po.
Magdadalawang taon. Dito kayo natutulog, no?
Apo.
Salamat, salamat.
Ilan taon ka na?
Nineteen.
nineteen. Ayan ang una mong anak?
Sa kanya po.
Mm. Ilang buwan na to?
Five po.
Five. Mga next year ka pa manganganak?
Opo, February po.
Anong feeling na dito ka lumaki sa sementeryo?
Nung una po nakakatakot, siyempre po nasanay na rin po kami na dito kami nakatira habang lumalaki kami.
Mm. May plano ba kayo pagdating ng araw na mamukod o okay na kayo sa sementeryo?
Pero mas gusto pa rin po talaga namin na matira sa labas.
Mm. Kapag nakapag-ipon,
Opo, para naman po maranasan din namin kahit papano.
yun yung pangarap mo.
Opo, kahit po dun para po sa panganay ko, yun din po yung gusto namin. Para po maranasan din nila, hindi po yung habang tumatagal po dito rin sila lumalaki. Ayaw po namin na maranasan nila kung ano po yung naranasan namin nung bata kami. Ako po kasi talaga nakatira po ako sa baba po, sa sixteen Street po.
Bago ka lang dito sa street na to.
Opo, neto lang din po kami natira dito, simula po nung napangasawa ko siya.
Komportable ka naman dito.
Opo, sanay na din po.
Nag-aaral ka pa ba?
Hindi po.
Anong tinapos mo?
Grade nine po, dapat po first year college na po ako ngayon.
Mm.
Kung di lang po ako talaga nagbuntis doon sa panganay ko.
May balak ka naman ituloy pag nagkaroon ng pagkakataon.
Opo, balak ko po kasi talagang maging pulis.
Gusto mo din maging pulis?
<laughs> Opo.
Bakit pulis?
Kasi po syempre po dito sa amin, may mga, yung mga nagnanakaw po sa labas, dito po tumatakbo sa lugar namin, kaya po pati kami nadadamay.
Mm.
Kaya po ang gusto po namin, mahuli din po sila para po, hindi naman po lahat ng putok sa labas na dito po nanggagaling yung mga magnanakaw. Ibig sabihin po dito na nakatira.
Mm.
Yung iba po kasi dito lang tumatakbo.
Nadadamay lang kayo.
Opo, nasa, nadadawit lang po kami.
Sana matupad mo yan pag meron ng chance, no?
Oo nga po. Opo.
Paano ka magse-celebrate ng Pasko?
Ganun pa rin po, tulad po ng dati, na masaya naman po kami kahit po bun- hindi po ako buntis nung nakaraan. Ngayon po talagang <laughs> umiiwas na lang sa alak.
Mm.
<laughs> Bawal na.
Ano pa ang bawal sa'yo?
Yung ano po, tulad po nung sabi nung doktor, iwasan daw po pagkain ng malalamig, ng matatamis, para daw po hindi masobrahan yung laki ng bata.
Mm.
Kasi kami rin naman daw po yung mahihirapan. Nakakatakot din po kasing ma-C S.
Oo, mahal din.
Wala po kasi <laughs> kaming pera din pangan sa C S. Kaya po iniiwasan na lang din na mangyari yun.
Ngayong no, sa nag-aaral ko naman, eh, talagang kahit na pinangungutang ko yon, pang ano, basta't makapasok lang siya.
Mm. Masipag naman po sa pag-aaral.
Masipag, masipag naman siya pang pumasok. Sabi ko nga sa kanila, kung hindi ka mag-aaral, eh lang ay may papamana ko sa inyo. Wala naman, eto, pamamana ko sa inyo, ito paglilinis ng sementeryo. <laughs> Dahil wala naman akong ano, kaya gusto kailangan matapos sila para pagdating ng araw, meron din silang trabaho, kung nagkapamilya sila, meron silang alam na hanap buhay.
Mm. Ano po ang pangarap niyo para sa pamilya niyo?
Ay, siyempre, yung anak kong bunso, kailangan makata- makatapos lang ng school para pagdating ng araw, ma pag wala na ako, wala, paano na sila? Kailangan makapagtapos sila ng pag-aaral para pag nagkapamilya sila, meron din silang hanap buhay na ano, panghanap buhay. Ay kung hindi sila nakatapos ng pag-aaral, ano, wala silang ano, trabaho makukuha kung gusto mo sila magtrabaho. Ito nga ang una.
Apo niyo din po siya.
Ito, isa lang yan po. Ayan, dalawa lang saka yung doon kanina.
Ilang taon na po siya?
Ilan taon ka na? Pito. O, nag, ano, grade, grade two na rin yan.
Seven. Nag-aaral na po? Grade two. Kamusta ang pag-aaral mo? Okay naman. Gano'n na po kayo katagal ka- ah, kasal?
Hindi na kami kinasal.
Ah, hindi,
Ano na lang, kasal
Nagsama na lang.
oo.
na lang sa banig.
Ano, nag
<laughs>
<laughs>
nagsama kami nineteen ninety-five.
ninety-five.
nineteen ninety-five. Saan po kayo
Dito
Doon,
nagkakilala?
dito rin po.
doon sa ano lang, sa magkatabing dingding. <laughs>
Paano niyo po siya pinormahan?
Hmm, wala.
Wala, di wala nang forma-forma. Nag, nag ano lang, nagkayayaan lang masyal. Hindi na kami umuwi.
Ano pong nagustuhan niyo sa kanya?
<laughs>
Mabait po siya, masipag.
Ikaw naman tayo, anong nagustuhan niyo kay Nanay Evelyn?
Wala, ano lang din. Hindi, ano, hindi marunong manghingi ng pera yan. <laughs> Kailangan ako lang nagbibigay.
<laughs> Oo.
<laughs>
Paano po kayo tumutulong sa bahay, Nay? Kung si tatay ang naghanap buhay, ano pong ginagawa niyo?
Ako po ano, naglilinis po ako dito, tapos yung mga anak ko nung maliliit, ako po nag-aalaga. Masa masarap, masarap mag-alaga ng apo.
Huwag lang iyakin. Pag iyakin, <laughs> pag iyakin, yoko.
Huwag lang iyakin. <laughs> Mukhang tahimik naman po sila.
<laughs> Doon kayo.
Opo.
Doon kayo sa inyo pag iyakin ka.
Sa kabila po ng sitwasyon niyo, ano po yung pinagpapasalamat niyo?
Pin pinasasalamat namin sa sarili.
Ay, ay. Pasasalamat namin eh, eh hindi kami napapaalis dito.
Hmm, tsaka hindi kami nagkakaroon ng mga anumang problema, basta
Yun.
Malusog naman.
dasal lang, oo, basta magdasal lang, dasal lang.
Mm-mm.
Hindi kayo ng anumang ano.
Kasi ang problema, problema namin talaga yan, pag kami napaalis dito, wala kaming pupuntahan.
Mm.
Si tatay po, natanong po namin kanina kung anong pangarap niya para sa pamilya niyo. Kayo po, ano pong pangarap niyo?
Pangarap ko ano, eh, sana mapag-ano ko yung mga anak kong nag-aaral, sana rin. Gusto ko rin yung makaalis din kami rito siyempre, sabi nga nila, bahay daw 'to ng ano, ng patay.
Patay.
Mm.
Siyempre gusto rin namin na Makaano kami ng bahay, diba? Tsaka yung mga anak ko nga ito, mga apo ko, gusto ko makatapos. Lalo na yung bunso ko, grade eight na. Gusto ko makatapos siya ng ano niya.
Mm.
Kaya
Kung sakali po, saan niyo po gustong tumira?
ewan ko sa kanya kung saan niya gustong tumira.
Kahit saan, kung saan meron.
Siyempre kung
Basta
Kaya nga lang po.
saan niya.
maayos at ligtas.
Oo.
Oo, oo, oo.
Kung saan niya gusto, di doon kami.
Ah,
Mm.
Di ba?
Ito tayo, dahil nabanggit nyo kanina, sobrang importante ng bigas sa inyo. Naisip namin kayong bigyan ng konting bigas lang.
malaking bagay na sa amin to.
Opo, ayan, twenty-five kilos po yan.
Maraming salamat.
At saka, ito tayo pang Noche Buena nyo lang tayo kung gusto nyo idagdag sa ano nyo.
Maraming maraming salamat.
Ayan, natuwa siya oh. Ayan lang po ang maano namin tay. Sana makakatulong kahit papaano.
Malaking bagay na to sa amin.
Sa mga taong kagaya ni Tatay Ajay, hindi na mga patay ang kanilang kinatatakutan, kundi ang bukas na walang kasiguraduhan para sa kanilang kaligtasan. Kaya naman sipag, diskarte, tiyaga at panalangin ang panlaban nila upang magpatuloy sa hamon sa kanilang buhay. Mahirap man ang kanilang kinatatayuan, hindi pa rin namamatay ang pag-asa at pangarap nila para sa mas komportableng pamumuhay. Ako si Aljon Mendoza at ito ang Aljon Documentaries.